Lumayo kayo. Takpan niyo inyong mga tenga. Hush, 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 hush. Walang kwenta ang batong iyan. Kaya nararapat lang itong wasakin. Pinababatid sa iyo ng aking Haradanaya at sa kung sino mang bathalang tumutulong sa iyo, na bawiin ang sumpa kay Lira at kay Mira at ibigay sa amin ang agarang lunas para sa kanila. Dahil kung hindi, Hagorn, maghahanda ang buong Lireo, pati na rin ang mga sangre at mga pinuno nito, at ang rama ng Sapiro at ang kanyang natitirang hukbo upang labanan ka sa kahit anumang digma ang nais mo.
Tinatakot ba ninyo ako?
Hindi ka namin tinatakot, Hagorn. Isinusumpa ko na matitikman mo ang buong lupit ng kapangyarihan ng tatlong brilyanteng hawak namin magkakapatid at ang lahat ng sandatang makapangyarihan sa Lireo. Uubusin namin ang iyong hukbo, Hagorn, pati ang iyong pinunong kawal at Mashna. At ikaw naman, Hagorn, nagawa ka na naming maikulong at madakip dati. Kaya buo ang aking tiwala na magagawa ulit namin yun ngayon. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi ka na namin pagbibigyan pa. Bagkus kamatayan na walang katulad ang kapalit nito.
Isang brilyante laban sa aking dalawa. Kung nanaisin ko ay kayang-kaya kitang paslangin ngayon, Alena.
At kung iisipin ko rin, Hagorn, napakadali mong ipakain ngayon sa lupa gamit ang brilyanteng hiniram ko sa aking kapatid na Hara. Kaya subukan mo, Hagorn, nang magkaalaman tayo.
Binibigyan kita hanggang bukas ng umaga para ipadala sa Lireo ang lunas para sa mga diwani. Dahil kung hindi, ihanda ninyo ang inyong mga sarili para sa aming paghuhusga at sa digmaang walang kapantay.
Arisala, Sang'gre. Naiulat sa akin ni Gurna na nasa iyo daw ang aking anak.
Wala akong alam sa sinasabi mo. O ng taksil na Gurna na ito.
Nagsisinungaling siya, Panginoon.
Higit kang masinungaling sa akin. Kaya huwag mo akong siraan kay Haggard.
Kung ganon, ay isa sa inyo ang nagsisinungaling.
Oo, Panginoon. Ngunit hindi ako!
Alam kong hindi sakdal lunes ng mga Sang'gre para hindi mo yun magawa, Alena. Kaya't sabihin mo sa akin kung nasan ang aking anak. Kung hindi ay agad kong ipapaputol ang iyong ulo! Dito ka na mamamatay, Alena. Kaya sabihin mo sa akin kung saan mo dinala ang aking anak.
Walang engkantado makakapangyari sa isang Sang'gre. Tanakresna!
Patakas na naman siya, Panginoon!
Ingatan ninyo ang inyong mga sarili, sapagkat ang ganitong katahimikan ay mas mapanganib pa.
Tama ka, Sang'gre. Pagkat andito na ang mga Bedalhe.
Hagorn! Magpakita ka! Alam ko pinagmamasdan mo kami ngayon. May dala kaming mensahe galing sa aming Haradanaya, kaya magpakita ka ngayon din! Lilasari, ano kaganapang ito? Natamaan tuloy kita. Bakit ba nais mong saktan ng engkantadang iyon at bakit napakarami niyong bihag?
Kilala mo ako?
Ashnea!
Agane!
Hindi ako si Agane. Isa siyang kalaban, paslangin ng diwata. Ah! Sheda Diwata. Ngayong nasa ilalim na siya ng aking kapangyarihan, hindi na siya makakagalaw. Ano pang hinihintay mo, Lilasari? Paslangin ang diwata.
Sandali! Ang diwata, kailangan nating tulungan.
Lilasari, ano pang hinihintay mo?
Hashna, mashna, lashna. Hashna, mashna, lashna. Bakit ganun ang aking panaginip? Bakit puro dugo? Nasaan ang aking anak? Khalil! Anong ibig sabihin nito? Khalil! Danaya? Danaya, ikaw ba yan?
Nagkakamali ka, Diwata. Lilasari ang aking ngalan. Ikaw pala ang bagong bihag ng aking asawa.
Asawa? Sinong tinutukoy mo?
Asawa ko ni Hagorn. At ako ang bagong reyna ng Lireo.
Asawa ka ni Hagorn? Kung gano'n na alam mo kung nasaan ang aking anak. Alam mo kung nasaan si Khalil. Nagmamakaawa ako sa'yo, Lilasari. Dalhin mo dito ang aking anak. Nais ko lamang siyang makita. Makasama, mayakap. Kahit saglit lamang. Nagmamakaawa ako sa'yo, Lilasari.
Patawad, Diwata, ngunit ang iyong anak na si Khalil ay isinama ni Hagorn sa nagaganap ngayong digmaan.
Digmaan?
Oo. Laban sa iyong mga kapatid, kina Amihan at Danaya.
Avicii Dea! Mga kasumpa-sumpa kayong nilalang ni Hagorn! Bakit niyo ginamit ang aking anak laban sa aking mga kapatid?
Huwag mo akong idamay sa iyong galit, Diwata, dahil wala akong kinalaman doon. Pasalamat ka at binibigyan kita ng ulat hingil sa iyong anak. Ipagdasal mo na lamang na naway makaligtas siya doon.
Pinapangako ko. Oras na makalaya ako dito, maghihirap kayo mga na nagpadala sa aking anak! Magdudusa kayo! Hindi ako magtatagal dito! Magbabayad kayo! Sheda Titi Luna! Khalil! Anak ko! Para saan pa na nasa akin ang brilyanteng ito kung, kung hindi ko naman ito magagamit ng tama. Wala akong nagawa para iligtas si Ybarro. Sa ating magkakapatid, ako ang pinakamahina sa pakikipaglaban. Maging sa paghahanap sa mga nawawalang nilalang ay hindi ko nagawa ng maayos. Kung tutuusin, Pirena, wala akong silbi. Wala akong silbi liban sa pagmamahal kay Ybarro. Kaya mabuti nang... Mabuti nang sundan ko ang aking minamahal.
Alena, hindi mo papatayin ang iyong sarili.
At bakit hindi, Pirena?
Pagkat malaking kasalanan ito sa Bathalang Emre. Paano mo susundan ang iyong minamahal kung hindi ka papayagang makapasok sa Bebas?
Sang'gre Pirena, naghihintay na ang diwani Lira para sa kanyang aral.
Alena.
Sige na, Pirena. Huwag ka mag-alala at hindi ko gagawin ang ikinatatakot mo. Puntahan mo na ang ating pamangkin.
Bakit mo pinapahamak si Ash Danaya?
Totoo nga! Si Danaya nga ang pumaslang kay Khalil!
Ashley, kaya ko pong magpaliwanag.
Sagutin mo na lang ang tanong ko!
Opo, si Ashley Danaya po. Pero hindi niyo po sinasadya yun.
Dalawa ang sugat ni Khalil. Ibig sabihin ay dalawang beses siyang sinaksak. Paano mo nasabing hindi sinasadya?
Bago magalit, pakinggan mo muna ako! Alam ko na ang totoo, Danaya! Alam ko na! Pinaslang ko si Khalil! Ngunit siya ay dali pala siya! Winasak na ni Hagorn ang kanyang isipan. Kaya kinakalaban niya kami!
Hindi yun dahilan para paslangin mo ang anak ko!
Sige, Alena. Kung yan ang makakapawi sa galit sa puso mo, bakit hindi mo ituloy? Paslangin mo na ako.
Ashley, wag! Kapatid, magkapatid kayo.
Huwag ka na makialam, Lira! Ah! Danaya, asan ka? Huwag mo ako takasan, Danaya! Asan ka? Magpakita ka! Danaya!
Huwag ka nang umasang babalik pa sila. Tayo na.
Alena, nasaan si Lira? Anong ginawa niya sa aking anak?
Nasaan ang anak ko?
Sagutin mo ako! Patay na siya, Amihan! Wala na si Lira!
Sheda! Amihan! Amihan, huwag kang maniwala sa kanya. Ipaubaya mo sa akin ito. Batid kung tinatakot mo lamang si Amihan. Lalo't alam kong hindi mo magagawang paslangin ang anak niya. Batid ko rin kinakain lamang ang isip at puso mo ng galit. Kaya nagagawa mo ang mga bagay na ito. Patawarin mo ako sa nangyari kay Khalil. Ngunit pakiusap. Huwag mo idadamay dito si Lira. Kaya't sabihin mo sa akin kung nasan siya.
Inuulit ko! Patay na si Lira! Hindi niyo na siya makikita. Isinusumpa ko! Amihan! Amihan!
Tatapusin ko na to, Hitano.
Bumubuo ng daluyong si Alena.
Alena, tama na!